Now, let's, let's go to point number three, and this is our last point, the emphatic communication, verses twenty-seven to thirty-one. Tignan natin yung request, hindi pala request, yung utos ng rich man kay Abraham. Verse twenty-seven, sabi, and he said, then I beg you, Father, to send him. Sabi niya, send him to my father's house, si Lazarus. For I have five brothers, meron pa siyang limang kapatid, so that he, Lazarus, may warn them, lest they also come into this place of torment. Ipadala mo po si Lazarus sa mga kapatid ko para bigyan sila ng babala para hindi sila mapunta dito. Pansinin po ninyo yung selfishness ng mayamang lalaki na to. Sarili pa din niya ang kanyang iniisip. Verse twenty-nine, but Abraham said, they have Moses and the prophets, let them hear them. Anong ibig niyang sabihin dito na Moses and the prophets? Ang sinasabi ni Abraham, they have the Word of God. They have the Bible. Hindi mo na kailangan magpadala pa ng isang taong nabuhay mula sa mga patay para maniwala sila. Sapat na ang salita ng Diyos para magsisi sila sa kanilang mga kasalanan at hindi mapunta sa lugar na ito. Pero anong sabi ng mayaman? In verse thirty, and he said, no, Father Abraham, but if someone goes to them from the dead, they will repent. Ano yung madalas na, na, na reasoning ng mga tao? Ano yung madalas na excuse nila? To see is to believe. Sabi ng mga atheists, kung magsusulat ang Diyos sa langit at sasabihin niya that I exist, doon lang ako maniniwala na merong Diyos. Maraming mga tao, para maniwala sila na totoo ang Ebanghelyo, kailangan muna nila ng mga himala. Kailangan muna nilang maka-witness ng instant healing. Di ba mahilig ang mga tao doon, no? Yung, yung, yung nakaupo sa wheelchair, tapos biglang patatayuin ng pastor, o kaya naman nagka-cast out daw ng demonyo. Gusto pa nila ng himala. At sabi nila, kapag naka-witness sila ng himala, magsisisi na sila sa kanilang kasalanan. Pero Abraham disagrees. Sabi ng verse thirty-one, he said to him, if they do not hear Moses and the prophets. In other words, if they if they do not if they if they will not listen to the word of God, if they will not listen to the Bible, neither will they be convinced if someone should rise from the dead. Ibig sabihin, mga kapatid, sa isang taong ayaw magsisi sa kanyang kasalanan, kahit gaano karami pang himala ang kanyang masaksihan, hindi siya tatalikod at magsisisi. In John chapter eleven, alam po natin yung kwento ng isa pang Lazarus. Di ba yung binuhay ni Jesus? Lazarus, the brother of Mary and Martha. Famous story. And Jesus raised Lazarus from the dead in the presence of many Jewish people. Nung binuhay ni Jesus si Lazarus, public event yon. Nakita ng madaming mga Hudyo, nakita ng madaming mga tao na binuhay si Lazarus. They witnessed a mighty miracle. They witnessed a resurrection from the dead. Anong naging epekto nun? Naniwala ba sila kay Jesus? Hindi po. In fact, after the raising of Lazarus, anong, pina-, anong plinano nila? Plinano nila kung paano papatayin si Jesus at kung paano papatayin si Lazarus. Even after witnessing the raising of Lazarus from the dead, the adversaries of Jesus hardened their hearts even more. Why? Because they did not listen to Moses and the prophets. In other words, they did not listen to the word of God. They rejected the word of God. They rejected Christ. Alam niyo po, people who are persistent in their rejection of the word of God will remain in their unbelief even if they will witness a mighty miracle. Yan po ang katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. Ang mga taong nagpapatuloy sa kanilang pag-reject kay Kristo at pag-reject sa salita ng Diyos, mananatili silang hindi naniniwala kahit pa masaksihan nila ang isang dakilang himala. Alam niyo po, if the scripture is not the basis of faith, it cannot produce repentance and a changed heart in people's lives. Ang basihan po ng pananampalatayang Kristiyano, the basis of what we preach to people is the Word of God. Hindi po yung mga himala. Kaya hindi natin dinadaya ang mga tao para lang maniwala sila sa ating mga pagtuturo. We just preach the Word of God to people. Kasi ito ang basihan ng ating pananampalataya. Itong aklat na ito ang makapagbabago ng puso ng tao at makapagbibigay sa kanya ng tunay na pagsisisi at pananampalataya. You see, brothers and sisters, just because someone witnessed a miracle is not a guarantee that someone will believe. The only reliable basis of our faith and belief is the objective revelation of God in His Word. Lazarus went to paradise not because he was poor. Liwanagin din po natin yon. He went to paradise because he believed the testimony of Moses and the prophets. Ibig sabihin, he believed the Word of God.
Sasabihin kasi ng iba, o tignan mo, ipinapakita ng kwento na yan na yung mga mayayaman sa impyerno sila talaga pupunta at yung mga mahihirap sa langit. Hindi po yon ang itinuturo ng ating kwento. Ang dahilan kung bakit si Lazarus ay nagtungo sa langit dahil naniwala siya sa salita ng Diyos. He believed the testimony of Moses and the prophets. So ano ang ibig sabihin ng kwento na to? If we will summarize it, I believe this narrative is about believing and obeying the Word of God. This story is about believing and obeying the gospel of Christ. Kung meron mang isang bagay na itinuturo sa atin ng kwento na to, ang itinuturo sa atin ito ay magtiwala sa kapahayagan ng Diyos sa kanyang salita, which is the Bible, and to believe in the gospel of Jesus Christ. Because your response to the gospel will determine your eternity. Let me close with this. Anong application natin dito? Simple lang, mga kapatid. Repent and believe in Jesus Christ. That is our application. Kung hindi ka pa nakatitiyak ng iyong kaligtasan at hindi ka pa nabibigyan ng kasiguraduhan na kapag namatay ka ay pupunta ka sa langit, ito na ang panahon para tiyakin mo ang relasyon mo sa Diyos kay Kristo. This is the day of salvation and God is offering you the mercy of the gospel. Huwag mong patitigasin ang puso at isip mo. Ngayon nar- naririnig mo na tanging si Kristo lamang ang makapagliligtas sa iyo. Submit yourself to, the, to Christ and His gospel. Believe in Jesus Christ. Repent of your sins because there is no salvation apart from Jesus Christ. All people in all generation, in all times, can only be saved through Jesus Christ. So mga kapatid, if you are not yet in Christ, ito po ang pinamamanhik ng salita ng Diyos. Believe the gospel. Believe in Jesus Christ. Repent of your sins. Come to Christ for salvation. Huwag po kayong umasa na dahil nagsisimba kayo every Sunday, na dahil gumagawa kayo ng mabuti, yon ang paraan para kayo ay iligtas ng Diyos. Hindi po. Only Jesus Christ can save you. Come to Him right now in faith and in repentance. Tayo po'y manalangin. Amang Banal, salamat po sa inyong kabutihan sa amin. Tunay po na kayo ay mabuti.
at dakila. Kaya naman ngayong umaga, Panginoon, naming hinihiling na magligtas kayo ng mga taong wala pa kay Kristo. Dalangin po namin, O Diyos, na mangusap kayo at mag-convict ng mga kasalanan o ng mga unrepentant sins na meron po kami. Kahabagan mo kami, Panginoon. Save us, those who are not yet in Christ. At kaming na kay Kristo na patuloy mong bigyan kami ng encouragement and comfort coming from your word so that we may have the fullness of joy and the assurance of our relationship and the assurance that our sins have already been pardoned on the, on the basis of the merits of Christ. And Lord, dalangin po namin na as we partake of the communion, kayo
Lamang po ang maluwalhati. Be with us in Jesus' name. Amen. Amen.